Ang kwento ng dalawang babaeng nakapasok sa biringan dahil sa isang imbitasyon ng isang engkantong nagngangalang Carmina. Sa Samar may isang alamat tungkol sa isang lungsod na hindi nakikita ng ordinaryong mga mata. Ayon sa mga matatanda, ito ay isang engkantadong syudad na puno ng mga napakagandang gusali, matataas na building at kumikislap na mga ilaw, parang isang modernong metropolis sa gitna ng kagubatan. Pero ang kakaiba, hindi mo ito makikita basta-basta maliban na lang kung pipiliin ka ng mga nilalang na nakatira doon. Sinasabi na ang mga nakatira sa biringan ay mga engkanto na kahawig ng tao. Sobrang ganda, gwapo, mapuputi ang balat, matitipunong pangangatawan. Tinatawag silang mga taga-biringan. May mga kwento pa na kapag nagustuhan ka nila, kukunin ka nila at hindi ka na makakabalik. Minsan kapag may nawawala sa Samar, sinasabi ng mga tao na baka sinama na ng mga taga-biringan. May mga kwento din ng mga dayo na pumupunta sa Samar tulad ng isang truck driver na bigla na lang nakakita ng isang napakagandang syudad sa gitna ng gabi. Dahil sa pagod, pumasok sila para magpahinga, ngunit pagkagising nila nasa gitna na sila ng masukal na kagubatan at wala ni isang gusali. Mayroon din mga negosyanteng sinasabing inimbitahan ng mga taga-biringan para doon magtayo ng negosyo. Kapag pumayag ka raw, bigla ka na lamang mawawala at hindi na makikitang muli. At ang pinakamatinding kwento ay ang istorya ng magkaibigang si Annie at Rita nang sinubukan nilang pumasok sa biringan. Taong two thousand, may mga estudyanteng nagkayayaan magbakasyon dahil sa kakatapos lang na semester. Likas sa mga kabataang ito magbakasyon kapag patapos na ang kanilang sem. Nagsasaya, nagiinuman, normal sa mga nangyayari sa panahon ngayon. Nagkakayayaan pa silang pumunta sa malalayong lugar para mawala ang stress sa ilang buwan na pagpupuyat at pag-aaral. Dito na papasok ang magkaibigang sila Annie at Rita, kung saan ang lugar na napili nila ay ang Samar dahil ang isang kaklase nila ay may kamag-anak sa lugar na ito at sagot na nila ang lahat ng gastusin. Sa puntong iyon natuwa ang dalawa dahil hindi na babawas sa budget nila ang bakasyon. Nagsimula na silang magpaalam sa kani-kanilang mga magulang. Si Rita ay agad pinayagang sumama sa Samar at ang iba pang mga kaklase nito. Samantalang si Annie ay hindi pinayagan sapagkat malayo at ayaw ng kanyang mga magulang.
Sabado ng umaga nang umalis si Rita, hinatid pa ito ni Annie dahil nga sa naiinggit ito. Pero ang sabi ni Annie kay Rita ay dalhan na lang siya ng pasalubong pagbalik niya ng Maynila. Lumipas ang araw nang makarating sila Rita sa Samar. Dito ay agad tumawag si Rita kay Annie para ibalita na nakarating sila ng ligtas. Ayon pa kay Rita na napakaganda ng Samar, maraming magagandang tanawin, dagat at sariwang hangin at mababait ang mga tao. Sinabi rin ni Rita na merong nag-aaya sa kanila na pumunta sa isang sikat na bayan sa Samar at ito nga daw ay ang Biringan. Niyaya daw sila ng isa sa mga residente dito na nagpakilalang si Carmina na kung maaari ay bisitahin nila ang kanilang lugar at doon magsaya. Naputol ang pag-uusap ng dalawa dahil si Rita at ang mga kaklase niya ay excited ng gumala sa Samar at may babaeng nag-aantay sa kanila para ilibot sila sa syudad ng Biringan. Lumipas ang mga araw, tumawag ang tatay ni Rita kay Annie. Tinanong kung may balita daw ba siya sa kanyang kaibigan dahil hindi pa ito umuuwi. Pati na rin ang iba nitong mga kaklase ay hindi na makontak at nag-aalala na ang mga magulang nito. Ang paalam lang kasi nila ay isang linggo sa Samar pero magdadalawang linggo na hindi pa rin sila umuuwi at ni isa sa kanila ay hindi makontak. Sabi naman ni Annie na baka nasa biyahe lang po tito at nalobat lang baka pauwi na rin yon. Sagot ng tatay sa telepono, hindi kasi ugali ni Rita ang hindi magpaalam. Dito ay naalala ni Annie ang huling sinabi ni Rita na pupunta daw sila sa Biringan dahil inimbitahan sila ng isa sa mga residente dito. Kaya't ang sabi ng tatay ni Rita ay pupunta na lamang kami sa Samar para hanapin ang Biringan at sunduin si Rita. Lumipas ang mga araw, narating ng pamilya ni Rita ang Samar. Dito agad silang nagtanong-tanong kung saan ba ang Biringan. Ngunit tikom ang bibig ng mga tao doon. Hindi nagsasalita, hindi makausap at iniiwasan sila sa tuwing babanggitin nila ang salitang Biringan. Nagtagal ang pamilya ni Rita sa Samar ng higit dalawang linggo pero bigo silang mahanap si Rita at ang Biringan. Kaya naman bumalik na lamang sila sa Maynila at noong kinausap ni Annie ang tatay ni Rita, sinabi nito na walang lugar na Biringan sa Samar. Although meron naman, pero ito ay Borongan at sa tuwing babanggitin daw nila ang salitang Biringan, nilalayuan sila ng mga tao dahil sa wala silang sapat na impormasyon kung nasaan si Rita, hindi na nila ito nakita pang muli.
Lumipas ang apat na taon, wala pa ding balita kay Rita, pero merong isang pangyayari kung saan nakausap ito ni Annie sa kanyang panaginip. Ang sabi ni Rita ay okay naman siya ngayon at naroon pa din siya sa biringan kasama ang ibang mga kaklase nila. Masaya na daw sila sa buhay na meron sila doon at sinabi ni Rita na siya ay nakapag-asawa na rin ng isang engkanto. Dito ay nagulat si Annie at hindi makapaniwala. Sinabi niya na hinahanap ka na ng pamilya mo at nag-aalala sila. Ang sagot naman ni Rita, kaya nga ako nandito sa panaginip mo para sabihin sa kanila na okay lang ako at masaya ako kung nasan ako. At doon naputol ang panaginip ni Annie. Kinaumagahan, pumunta si Annie sa bahay nila Rita para ikwento ang kanyang napanaginipan at dito nagulat ang pamilya sa kanilang mga narinig. Matapos ang pag-uusap, nagdesisyon si Annie na pumunta rin sa Samar para hanapin ang kanyang kaibigan na si Rita. Pero pinigilan ito ng tatay ni Rita dahil baka siya naman ang mawala. Pero ang sabi ni Annie, hindi po tito, kakayanin ko yon, hahanapin ko ang biringan at iuuwi si Rita. Lumipas ang mga araw nang makarating si Annie sa Samar. Hindi niya alam kung nasaan ba talaga ang biringan, kaya naman nag-umpisa siyang magtanong-tanong at gaya ng naranasan ng tatay ni Rita, iniwasan din siya ng mga tao. Pero may isang taong naglakas loob na kausapin siya at tinuro kung paano siya makakapunta ng biringan. Ngunit kailangan niya munang pumunta sa isang albularyo na si Ka Edu. Nang makita niya ito, agad tinanong ni Annie sa matandang albularyo kung paano siya makakapunta sa biringan. Wika naman ni Ka Edu, may nawawala ka bang kaibigan? Nagulat si Annie dahil bakit alam niya? Bakit alam niyang may nawawala akong kaibigan? Agad sinundan ng salita ni Ka Edu na ang lahat ng pumapasok sa biringan ay hindi na nakakabalik pa dahil kinukuha ng matalinhagang bayan na ito ang kaluluwa ng isang tao at ang lugar na iyon ay puno ng mga engkanto. Ayon pa kay Ka Edu, malamang natipuhan ito ni Carmina kaya dinala sa biringan. Dito, biglang napaisip si Annie sa pangalang Carmina dahil apat na taon bago mawala si Rita ay nabanggit niya din ito kung saan naimbitahan daw siya ng isa sa mga residente ng biringan at yun nga ay si Carmina. At doon napagtanto ni Annie na totoo ang lahat ng sinasabi ni Ka Edu. Tinanong ni Annie kung nasaan ang lagusan patungo sa biringan, ngunit ayaw ituro ni Ka Edu dahil alam niya na maaaring hindi na rin makabalik si Annie. Nagmakaawa si Annie at nangako na kahit anong mangyari, babalik siya. Kaya naman no choice si Ka Edu kundi ituro ang mahiwagang daan.
Tinuro kay Annie ang isang malaking puno ng akasya kung saan isa daw yon sa mga lagusan para makapasok sa biringan. Sa isip-isip ni Annie na wala namang kalsada o daanan, paano siya makakapunta ng biringan? Hanggang sa sumapit na ang dilim, may isang babaeng maganda ang lumapit sa kanya. Kinausap niya ito at tinanong kung hinahanap niya ba ang biringan. Sagot ni Annie ay oo, bakit mo alam? Sabi ng magandang babae ay tara Annie, ihahatid kita sa lugar na nais mong puntahan. Ako nga pala si Carmina. Nagulat si Annie dahil bakit alam niya ang pangalan ko at kausap ko na pala si Carmina. Ang mas nakakagulat pa ayon kay Annie nang makita niya ang isang sasakyan na hindi niya alam kung paano napunta sa harapan niya. Agad siyang pinasakay ni Carmina at nilibot sa buong biringan. Nagulat at namangha si Annie sa kanyang mga nakita, mga naglalakihang building, mga sasakyang kakaiba na wala pa sa ating mundo at marami pang iba. May mga taong nagsasaya, nagiinuman, nagkakantahan. Napakaganda daw ng biringan, wika ni Annie, at araw-araw silang ganito. Sa paglibot sa kanya ni Carmina sa buong biringan, hindi pa din nawala sa isip ni Annie ang pakay niya na iuwi si Rita. Kinausap niya si Carmina at sinabi na maaari ko bang isama si Rita pauwi? Ang sabi naman ni Carmina ay hindi at hindi ka na makakalabas pa dito. Agad daw nagdilim ang buong paligid at wala na siyang makita. Sa pagbukas ng ilaw, naroon na siya sa isang bahay kasama si Carmina. Kinakausap siya habang sinasabi ang mga katagang lahat ng pumapasok sa biringan ay hindi na nakakalabas pa. Dito ay inalok siya ng dalawang klase ng kanin, isang kulay puting kanin at kulay itim na kanin. Dito ay kailangan mamili ni Annie kung anong kanin ang kakainin niya. Dito ay agad tumayo si Annie sa kanyang kinauupuan at agad sinubo ang puting kanin. Sa pagkakataong yun, nawalan siya ng malay at ang paligid ay nagdilim nang nagdilim ng sobra hanggang sa wala nang makita. Nang magising si Annie, laking gulat niya na nasa bahay na siya ni Kaedo, nakahiga at nanghihina. Sabi ni Kaedo na nakita siya sa isang puno ng akasya na walang malay at limang araw na siyang nawawala. At ang sabi ni Annie, kagabi lang daw siya kinuha ni Carmina. Ang sabi naman ni Kaedo, magkaiba ang takbo ng oras sa mundo at sa biringan. At tama ang desisyon mong kainin ang puting kanin na inalok ni Carmina. Lahat daw ng iaalok sa'yo na kulay itim na pagkain sa biringan ay huwag mong kakainin dahil hindi ka na makakalabas pa.
Kinaumagahan, nagdesisyon na lamang si Annie na bumalik ng Maynila dahil alam niya sa sarili niya na wala ng pag-asang makabalik pa ang kanyang kaibigan.